Alamin tungkol sa lumalagong Bible Study sa pangunguna ng Adult Men and Adult Ladies. Lighthouse B B C in Taguig, patuloy sa Campus Ministry sa S R C C. Konstruksyon ng Lighthouse B B C in Taguig, silipin ang mga improvements nito. Extension classes ng Children of Light Club, pagtuturo ng salita ng Panginoon sa mga kabataan sa Taguig. Alliance of Christ-like Teens, paano nga ba naghahanda para sa Youth Evangelistic Night? Mga Sentinels at Leader ng Lighthouse Taguig, kilalanin! Nagbabalita mula sa Lighthouse Taguig, magandang araw sa inyong lahat. Ako si Eunice Delphine, magbabalita sa inyo ng mga kaganapan sa ating eklesiya. How beautiful are the feet of those who preach the gospel of peace, who bring glad tidings of good things. Sabi nga sa Romans chapter ten verse fifteen. Kaya naman patuloy ang pagbabahagi ng salita ng Panginoon sa Taguig. Sa pangunguna ni na Brother Jerry Aruta, Brother Ed Carranza at Brother Ronnie Amar, kasama sina Brother Sam Palaran, Sis Sharon Aruta, Sis Weng Villega at Sis Marcel Carranza. Sila ay nagkakaroon ng Bible study sa Barangay Kalsada sa Taguig tuwing Biyernes ng hapon. Tuwing Lunes ay sa tahanan ng mga bagong miyembro, tuwing Sabado naman ay visitation sa mga naging bisita at wheelchair beneficiaries ng God is Able International Foundation Incorporated. Dahil sa Ministry of the Word na ito, ay may tatlo nang naging bunga at sila ay sumunod sa tubig ng bautismo. Ang Lighthouse B B C in Taguig ay patuloy sa kanilang campus ministry sa ilalim pa rin ng Paglipad Program ng The Great Lighthouse Foundation Incorporated. Alamin ang patungkol dito sa ulat ni Kenneth Villafania.
Ang ministries na ito ay isang taong pinaghandaan, pinagplanuhan, pinalangin ng buong eklesiya mula sa LEAP seminars, trainings, brigada eskwela at meetings with school principal and coordinators ng Senator Renato Compañero Memorial Science Technology High School. Sa biyaya ng Panginoon ay nilagda ng M O A noong December seven na nakaraang taon at ibinigay sa kanila ang slot ng klase ng Biyernes alas dos hanggang alas tres ng hapon. Nagsimula naman ang kick-off noong February two at ngayon ay ka-anim na linggo na naging pagpapala sa one hundred sixty-four na mag-aaral mula sa apat na seksyon ng grade nine. Upang mapaghandaan lalo ang mga lessons at ma-improve ang pagtuturo, ay nagkaroon ng weekly evaluation ng mga teachers ng paglipad. Sa loob ng anim na linggo ng pagtuturo, nagkaroon ng evaluation ng mga bata at halos lahat dito ay may positibong komento, lalo na sa mga topics at activities ng paglipad.
Yung paglipad po is very thankful po kami. Nagkakaroon kami ng idea kung paano namin maiiwasan yung drugs.
Na ministry nito maging pagpapala ang ating eklesiya at makaabot kahit mga kabataan sa mga paaralan. Hindi lang matulungan ng mga mag-aaral na makaiwas mula sa impluwensya ng paggamit ng pinagbabawal na droga, kundi maibahagi din ng, sa kanila ang mga katotohanan mula sa salita ng Panginoon. Hatid sa inyo mula rito sa S R C C, ako si Kenneth Villapanya ng Lighthouse Balita Taguig.
Muling nagpatuloy ang konstruksyon sa L B B C in Taguig ngayong taon. Ang balitang yan ay tinutukan ni Nika Salib.
Inumpisahan na ang finishing ng third floor at sa kasalukuyan ay apat na span na lang ang kailangang i-plaster. Kasabay nito ay sinimulan na rin ang pagbuo ng palikuran. Samantala, may mga ilang improvements naman sa iba't ibang bahagi ng building. At sa roof deck naman ay malinis na ang sahig dahil napinturahan na ito. Ang inyong kabalitaan ni Kasalip mula sa Lighthouse Balita, Taguig.
Napakasayang makita ang mga ngiti ng mga batang hindi lang nag-e-enjoy, nabubusog sa mga merienda kundi natututo ng salita ng Panginoon. Ayan ay masasaksihan sa mga extension classes ng Children of Light Love ng Lighthouse B B C in Taguig na nagaganap tuwing Sabado ng hapon. Umaabot sa one hundred fifty na mga bata mula sa anim na area sa Taguig ang umaattend dito. Naging pagkakataon din ito upang sila ay tulungan sa kanilang mga school assignment and projects. Maganda ang naging testimony ng mga extension classes sa mga magulang ng bata. Ang iba ay willing pa na ipagamit ang kanilang mga tahanan para sa kanilang klase. Marami na rin sa mga ito ang nagiging bisita sa ating mga coming together. Purihin ang Panginoon sa dalawampung teachers na tapat na naglilingkod sa mga bata sa ating community. Puspusan na nga ang paghahanda ng ating Alliance of Christ-like Teens sa gaganaping Evangelistic Night na may temang To Seek and to Save, To Love and Be Loved. Sa darating na March twenty-two na gaganapin sa Lighthouse B B C in Taguig Auditorium. Ito ay isang proyekto ng bagong tatag na Taguig Baptist Fellowship o TABAFE na binubuo ng iba't ibang Baptist churches sa Taguig. Sa ngayon ay patuloy ang kanilang pagpapractice at paggawa ng mga props na kakailanganin sa kanilang theater play. Kilalanin naman natin ang mga leaders sa Lighthouse Taguig na katuwang ni Pastor Joel Cornelius sa gawain. Una ay sina Brother Rani Barillo at Brother June Silva bilang mga Sentinels ng Lighthouse one, Brother Pedrito Cuquilla at Julius Cuquilla bilang mga Sentinels ng Lighthouse two, Brother Ronnie Amar at Brother Ed Carranza ng Lighthouse three, Brother Gilbert Gualberto at Brother Jonathan Acosta ng Lighthouse four. Narito rin si Brother Eugene Vitor bilang leader ng Swipe at si Brother Nolly Dusman bilang leader ng Y P, Brother Brian Bolong ng Choir, Brother Ariel Adobas ng Lighthouse Media Ministry. At yan ang mga balitang tinutukan na tunay na nagbibigay kaluguran. Mula sa Lighthouse B B C in Taguig, kami ay bumabati sa inyo ng ika-apatnapu't walong anibersaryo. Ako po si Miss Delphine at ito ang Lighthouse Balita Taguig. Buong pusong nagbabalita sa inyo ng mga kaganapan sa ating eklesiya.